So, natin ng konti. Yan. Okay. Yan. Para. Oh. Yun. Talaga. Nadali. Isang magandang buhay. Mga ka-farmer, mayroon tayong konting pagbabago sa ating mga tanim dahil may dumating po na Hass avocado. For the meantime, tawagin na lang muna nating Hass kasi nasa itsura niya naman talaga Hass eh. So marami kasi ang nag-comment na hintayin mo munang mamunga. Eh ako naman, sabi ko nga, alam niyo yung farming is a journey. Hindi naman yan masasayahan ka lang pag namunga. Pero pagka nasa iyo na yung halaman, dapat dun pa lang nag enjoy na kayo, di ba? So, ganun lang naman yun. <laughs> Ay, teka, yung aking ano pala, bituka ng isda. Ayan. So, dito, may timba ako. Wala akong mapaglagyan. Kukuha tayo ng carabao manure. So, ito yung nandito po nakatanim yung langka natin. So, ililipat natin siya. Itong mulberry, papatayin natin yan. Kaya siguro medyo tatabunan natin to ng tawag dito. Tatabunan natin ng sako siguro yan para hindi na po para mamatay na. Tapos ito yung langka, linipat ko. Ito. Nilipat natin kasi pagtatabi-tabihin na lang natin yung mga langka natin doon sa kung saan man pwede natin pagtabi-tabihin yan. Sana wag naman mamatay. Dito lang muna siya sa lilim para makarecover. Tapos ito, ayusin natin. Lalaliman ko pa. Yan, lalagyan natin sa ibabaw ng hasang ng isda. Tapos carabao manure, then lupa para mabulok siya. Hindi natin rerekta. Ayan, dito tayo sa kabila. Dito natin tanim. Ito na pala yung chico, mga ka-farmer, yan oh. Yung chico na nasabi ang banggit ko ba kanina? Oops, sorry. Sana po ay Hass ito. Pero sa ngayon, wala naman siguro makakapag sabi na hindi siya kamukha. Kung hindi man po Hass. Pero ako'y naniniwala na Hass po ito dahil galing po yan sa kaibigan natin na talagang legit naman na nagbebenta. Na unang-una, yung dahon po kasi ang hinahanap ko talaga. Siyempre, <sighs> Pag kayo ba bibili ng halaman, ano ang tinitingnan nyo? Di ba dahon? Wala pa naman bunga eh. <laughs> So, ayan. Parang ayungin lang. Marami po kasing na hintayin nyo magbunga, ganyan-ganyan, bago ka magsaya. Eh ako naman po, nakuha ko pa lang, masaya na ako. Dahil sabi ko nga, by the time na tinanim ko po ito at araw-araw kong tinitingnan o every time may makikita akong bagong dahon, eh nagbibigay na po sa akin ng kasiyahan yan. Hindi lang dahil para maghintay ka lang ng bunga. Naandun tayo, pero hindi naman ibig sabihin hindi ka na napapasaya ng halaman mo kahit walang bunga. So, eto, tayo naman po ay masaya dahil unang-una, di ba, ilang beses ko pong sinasabi na yung grafted talaga ang hinahanap natin, yung may dugtong. Ayan po, oh. Kitang-kita natin kasi marami talaga yung air layered nga na sinasabi ko. So lahat ng tutubo dito, puputulin natin yan, ika-cut natin. Dapat yung tutubo po, yung puro dito lang. Kasi ito na yung scion niya eh. Ito po yung scion. Ito po yung pinagkuhana. Ito yung sanga nung old mother tree na tinatawag. Kaya ayan, kitang-kita nyo naman po ano. So sana, syempre ultimate goal natin mamunga, pero tingnan nyo naman po ang dahon, di ba? Kitang-kita nyo naman na malaki ang chance niya kung hindi man Hass, di ba, mga farmer. So ang sa Mexico kasi maraming tanim nitong Hass, pero sa California marami din. Pero yun nga, kaya ako lagi sinasabi na may California Hass, para kasing di ko alam kung ilan ba ang may Hass din daw na ano yun nga, siguro yung malaking dahon, pero hindi ko, ako talaga hindi yun ang hinahanap ko kasi unang-una pa lang po sa dahon, di ba? Kahit hindi na natin hintayin mamunga. Ako naman hoping na sana maging maganda yung variety na yon, baga, di ba? Evergreen or whatever. Pero ito po yung talagang malaki ang chance talaga na magbubunga ng Hass. So, ayun. Marami kasing, parang mabaho ah. Ano kaya? Saan kaya yun? Parang kung may baho-baho. Parang may mga namatay na siguro. Baka nandito sa kabila. Mga linason natin. So, ayan po ah. Abangan natin to. Naku, meron na naman tayong aabangan. So, marami na mga abangan yung ating mga kaibigan basher na to. <laughs> Naalala ko nung sinabi ko na mag-aalaga ako ng ayungin, mga ka-farmer. Ang dami na pong nagkokontra, ang dami nang nagsasalita, ang dami nang nagsasabi na nako, kanya, huwag mo nang ano't walang mabubuhay dyan. Pero Awa ng Diyos, nanganak pa. Ayan na, andyan po. Yun lang, hindi pa natin din masasabi kung lalaki talaga. Pero at least, di ba, na-prove natin na mali yung nagsasabi na mamamatay lang, ganyan, ganyan, hindi yan po pwede dyan, di ba? So, ayun. Nasaan na kaya sila ngayon? <laughs> So, ito na naman. Nandito na naman tayo, Hass. Hintayin mo na munang mamunga yan. Ay, hintayin na natin mga ka-farmer. So, gano'n naman talaga eh. Tapos nagkamali pala yung ano ko, may bago, nire-upload ko na lang kasi sorry naman Brother Dennis. Pero ayun, nire-upload ko na lang para at least eh, hindi ko na kasi mai-edit yun, yung telephone number. So, hindi ko naman mapicturean yung Facebook page niya, nakalock. Hindi ko po ma-screenshot. Pag nakalock pala, ganon. Hindi mo ma-screenshot. So, in screenshot, black po yung lumalabas. So, ang ginawa ko, telephone number na lang. So, ayan, tayo po ay luluwagan ko pa po ito ng kaunti pa. At meron tayong, yun na nga, ito, yung ako naamoy na ng mga langaw. Ito, yung bituka ng isda at carabao manure sa ilalim niyan para at least po may masisipsip na po siyang napakasustansya, di ba? So ito naman, hindi naman po kalakihan ng ano nito, ang puno. Gagawin natin nito, hindi po siya natin palalaki ng husto. Ipuprune natin na yung tipong medyo malaki lang. Siguro mga twice lang na laki nito. Ganun lang ang gagawin natin. At magiging mas quality pa po yung bunga niya. Hopefully. Kasi ang inaabangan ko dito yung kakayanin niya kaya yung init. Kasi syempre, iba po dito sa Pampanga. Yun yun din lagi kong tinatanong kay Tita Estrelita nung kumukuha ako ng avocado. Sabi ko, "Tita, sigurado bang Hass ito?" Sabi niya, "Hass yan kasi may ano pa nga, may mga tag pa eh, na Hass eh." Pero sabi ko, doubt ako sa dahon. Pero ayun nga, ngayon ko na-realize na meron din siguro silang ibang variety na tinatawag nilang Hass. Pero yung hinahanap ko kasing Hass, yung Hass po na makikita po ninyo sa market, 'di ba? Sa mga groceries na avocado, yung talagang Hass na kulukulubot, maliit na bunga, kagaya po sa Mexico and California, 'di ba? Na mga tinatanim sa US, sa Mexico, sa saan pa ba ang meron? Africa, meron na rin po sa Africa, no? Kalamihan ata nilang mga market is from Germany, mga ganon ba? So, Yung mga hindi tinutubuan po ng avocado. So ayun, hopefully sana po dito sa amin sa Pampanga ay mapabunga ko din. So ako naman, subok lang ng subok, 'di ba? Kagaya nung sa Ayungin, subok at least po, 'di ba, nakapagpabuhay na <laughs> tayo ngayon. Ako excited na. Tingnan niyo po yung excitement yung kung mararamdaman niyo lang yung excitement na nararamdaman ko after siguro mga 5 months pa or 4 months na may mahuli kang 3 fingers pong ayungin. Ako po talagang sobrang saya, 'di ba? So waiting tayo, waiting tayo. Ganon din dito. Alagaan natin ng maayos at hopefully mapabunga natin. So, ayan na, sinasabi ko, hindi ko pa po sigurado na talagang ito ay mapapabunga natin. Pero ako, nasa sa inyo yan kung maniniwala pa kayo o hindi. Pero ako, ibibigay ko na yung 100% na tiwala kay Dennis na ito po ay Hass. Unang-una sa dahon. At kita nyo naman sa katawan po, talagang hindi ko alam kung mayroon pa bang ibang variety ng avocado na ganito ang dahon na hindi Hass. Kasi ang alam ko po, sa dami po ng variety na avocado, same po ang dahon nila, yung malalaki, iisa ang dahon. Pero yung Hass, siya po ang may dahon lang na ganito. So, ewan ko ha, baka nagkamali din po ako, pero sana ay tayo po ay tama. <laughs> So, ayun. Basta importante, happy. Yun lang naman. Happy, mga ka-farmer. Kasi ang tagal ko na pong hinanap din ito. Nagsubok tayo sa buto. Maraming nagbigay sa atin ng buto. Tinanim natin. Sa barko pa lang po, nag-uwi na rin ako ng buto niyan. Pinatubo ko. Hindi din namatay din. So, may nagsabi na yun nga, mahirap daw talaga sa buto. Tapos ngayon, may studies pa na pag sa buto, hindi na daw po same nung quality yung kagaya sa grafted. Kaya dapat daw po talaga grafted galing sa mother tree ng Hass. So, ayun, tanim na natin. Kaya lang wala akong stand. Papatay tayo ng camera. So, ayan oh. Saktong-sakto lang. Ayan, tatabunan na po natin mga farmer. At inaayos ko lang yung sanga kung saan pupunta. So dito tayo, usog natin ng konti. Yan. Yan. Diba? Usog natin ng konti. Yan. Okay. Ayan, meron pa tayong tatlo. Ito, nailipat. So, kailangan na pong maitanim na rin yata ito. Ano bang nangyari dito? Ayan. Kailangan nating iayusin to. Natumba to sa tricycle kasi kay Chichi. Pero ito, legit talaga. Ayan, oh. So, Balak kong ilipat kasi ito sa mas malaki sanang paso, seedling bag. Doon natin pagdating ni Kongkong, papa ano tayo, kuha ng lupa, seedling bag na malaki. Tapos itatabi lang muna natin habang wala pa po tayong area doon sa kabila. Pero ayan po pakita ko lang uli. Oh, yan po yung nagpapatunay na talagang yan ay grafted. Ayan. So baka sabihin naman ng iba yan, sinugatan lang yan, kala mo totoo. <laughs> Nakakatawa naman, di ba? So wala na tayong tatamaan, so ibig sabihin. So ayan po ayan, kita nyo naman. So antay na lang tayo. So ayan, nakatanim na po yung dalawa. Tuwa naman talaga ako sa dahon kasi kung ano po yung pinapanood kong mga tinatanim sa ibang bansa na Hass, eh eto talaga yung dahon. Kaya masaya ako. Ayan oh, parang hindi avocado ang dahon niya. Kita nyo? Yan po ang isa sa pinakatitingnan nyo ng ano, na palatandaan, syempre, dahon. Alangan naman maghihintay ka ng bunga. Saka mo sasabihin na oo nga, chiko nga ito. Pero kung ito man po ay magbunga ng chiko, okay lang. <laughs> Baka mangga, malay natin, mamunga ng mangga. So, ayan. At naitanim na yung dalawa. Tapos na-replant natin yung tinanggal ko yung aviark na ano, sabi ko nga ano kaya isa-isahin kong paputol itong mahogany. Tapos unti-unti papalitan natin ng fruit bearing. Marami din yan ha, kung paakyat mapapalitan mo, di ba? Malay natin kasi sa totoo lang, isa pa po sa bukod sa shade lang naman na ano niyan, di ba, na nagagawa, eh yun na lang po ang pinakagamit niya. At isa pa sa mga alalahanin natin yan pagka yan ay nababagyo, yan pinapatrim, ginagastusan pa natin para lang di ba, itrim. So naisip ko kanina, ano kaya pa isa-isa. <laughs> Kayang-kaya nila, no? So ayan. Pero hindi naman po paano natin. Hintay ko lang yung baboy. Aalis din ako, may bibili ako ng feeds ng ating mga tilapia. So may baboy tayong darating. Kailangan makita din.
Ayun na. Nakapagpakain na tayo mga ka-farmer at umaambon-ambon. Magandang pangitain sa ating mga halaman. Ayun. At sa ating bagong lipat na Hass avocado. Ayan. So sana naman ay ano. Ang itsura po ng dahon nito, talagang parang akala mo eh yung laglag talaga siya. Laglag po siya at siya yung tipong parang laging malungkot. Yan po yung kanyang characteristics. Lalagyan natin ng tulos to. At medyo nakaangat po yan kung napansin ninyo. Ayan o, nakaangat yan. Tanggalin na natin itong dahon niya. Ayan. So basta pagka meron po kayong mga grafted na halaman, tanggalin po ninyo yung tumutubo doon sa ilalim, no, pinagdugtungan. Kasi ibig sabihin yun po ay hindi siya yung dapat lahat ng sangang manggagaling doon at bubungahan doon sa taas ng pinagdugtungan. Yun po ang rules. So ito, lalagyan natin ng kaunting tulos para hindi siya malungkot. Asan ang tulos dito? Palaka. Ang daming palaka. Ayan. Isa pa dito para ano lang naman yan. Kailangan lang naman ng ano ba? Ito, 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 ito. Yan. Para yun talaga. Nadali. Ayan o. So, love you. Lagi kang bibisitahin ni Papa. Huwag mag-alala, hindi kita pagkukulangin. At gagawin ko ang lahat para ikaw ay pabuhay. Kung kinakailangan lagyan kita ng net, lalagyan kita ng net. <laughs> Ayan po. <laughs> Pangako ng politiko eh, no? Ayan. So ito namang ating Aviarch Sweet ay nailipat natin, pero hindi naman po siya nawala ng lupa doon sa kanyang ugat. So hopefully ay makarecover. Pag linipat natin yan, ganyan na lang. Hihiwain na lang natin yung kanyang bag. Ganun na lang. Okay naman na itong ating Carabao manure. Maganda na. Hopefully ay makakuha pa tayo ng marami-rami. Napakaganda po kasi nito.
So itong ating mga mulberry natin, yung isa hindi buhay naman, ano. So kagabi nag-spray ako dyan. Bukas medyo umaambon-ambon naman, okay lang yan. Ito buhay naman, ayan oh. Baka magbunga rin po ito. Malaki daw ito eh. So we will see. Baka mamaya eh nasa lupa din talaga, ano. Hindi ko din po sure kung ano ba talaga. Tapos yung tatlong Hass avocado doon, hindi ko pa po alam kung saan pa natin ilalagay. Kung ililipat ko muna sa malaking seedling bag. At sabi ko nga kanina, nung nakita kong ganito ito, ano kaya ako pa isa-isa babawasan na natin yung ating mahogany. Yan mga farmer. Tapos eh unti-unti, di ba? Nagtambak tayo pa slope na ganun yung mga lupa natin. Pwede tayong papalitan natin. Diba, patay na siya, no? Dito naman tayo magtatanim sa gitna ng kung ano ang pwedeng productive na ano, di ba? Na puno na pwede nating ilagay dito, like avocado, yan mga mapagkakakitaan mo, di ba? Pwedeng magbigay ng income or langka mga farmer. So, Aviarc Sweet, maganda rin po 'yon. So tingnan natin, ano, malay natin. Kaya lang yun talaga magiging sa bagay, sanayan lang, ano, sanayan lang po. Bahala na, tingnan natin. Ganda din kasi may shade, kaya lang yun lang po talaga ang gamit niya is the shade. Problema yung mga kahoy, saan naman natin dadalhin? Unti-unti, ano, ito, putol-putulin mo. Unti-unti. <laughs> Yari kayo. <laughs> Ay, marami din po kasi nagsabi, ka-farmer, gamitin mo na lang panghaligi, ba't di ka, yan na lang ang gamitin mo. Eh, medyo tama nga naman, ano, at kung tutuusin mo, magtatanim ka din naman, magbibigay din naman ng sa environment ng ano, 'di ba, kung ang ipapalit mo, 'di ba, yung may pakinabang na. So, ayun, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer, at ako'y magpapakain ng aking mga kalapati. Magandang buhay.